So guys, gusto nyo ba kumita ng pera? So tuturuan ko kayo para kumita ng pera. Ganito lang diskarte dyan. Pumasok kayo kahit may bagyo. Kumikita kayo ng pera, sigurado ko yan. Gusto nyo kumita? O tignan nyo, pumasok kayo kahit may bagyo. Pumasok kayo, ako pumasok kahit may bagyo eh. Tara, pasok tayo, tara.
Signal number four ngayon guys sa Metro Manila. At nakita nyo, napakalakas talaga ng ulan, pero syempre iniisip natin pumasok pa rin dahil signal number ten yung bayarin eh. Kaya kailangan natin pumasok, magsipag para kumita ng pera. Syempre hindi tayo map- Syempre hindi naman tayo pababayaan ng Diyos sa araw-araw natin pagtatrabaho, kaya tuloy-tuloy lang. Kahit anong bagyo pagsubok dumating sa buhay natin, malalampasan natin. Dahil kasama natin ang Diyos, kaya magsipag na tayo para kumita ng pera. Tara! At yan nga guys, nakikita nyo naman, napakalakas ng ulan. At tuloy-tuloy lang yung takbo natin. Napakalakas ng hatak nito ni Vincent, si Mio Aiko. Sobrang solid talaga yung takbo niya. Ayun, may natirikan na oh. Pero atin tuloy-tuloy lang. Okay, goods ka talaga, Vincent. At yun guys, nakarating na nga tayo. At nalampasan natin yung bagyo na yun. Nandito na tayo sa site ngayon. Medyo basa pa yung pantalon ko. Pero okay lang yan. Napagtagumpayan nga natin yung bagyo na yan. So nakapasok pa rin tayo. Kikita ka ngayon dahil pumasok ka. Hindi ka pwedeng hindi ka kikita kasi kahit bagyo, pinasukan mo. Ngayon, kikita tayo ng pera. Tara, silipin natin sila dito.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ay, nako. Ito yung mga pumasok din, oh. Kahit may bagyo. Kahit may bagyo, pumasok ka.
Siyempre, kailangan ng pera.
Yun. Yan ang maganda. Kailangan ng pera.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ito pa, oh. May mga pumasok, oh. Ikaw, kahit may bagyo, pumasok ka. Ha?
Ano man eh, siyempre.
Kailangan mo ng pera.
Wala nang pera.
Oh, kailangan mo ng pera. Ayan. Gusto mo kumita ng pera, pumasok ka kahit may bagyo. Eh si ate, oh, kahit may bagyo. Pero signal number sa inyo. Number three. O yun. Pumasok ka pa rin kahit may bagyo. Oh, jackpot ka kasi pumasok ka.
Sana all.
Ito yung mga pumasok kahit magbagyo. Pumasok ka kahit may bagyo. Ha? Pumasok ka. Kailangan mo rin ng pera. Yo. <laughs> Ito yung mga pumasok kahit may bagyo. Oh. Pumasok kayo kahit may bagyo. Ha?
Oo, pumasok kami. Kahit malakas ang ulan, pumasok kami.
Matindi nyo ah. Tindi nyo, pumasok. Para magkapera, pumasok kayo, no? Pa-jackpot kayo kasi pumasok kayo.
Pwede na! Pwede na!
Eh, no? Tama? Walang pahinga rito, guys. Ikaw, pumasok ka kahit may bagyo.
Yes, boss.
Tama? Kahit may bagyo po.
Kahit madilim, tumatrabaho ko, boss.
Yun, oh. Yun ang matindi dyan. Oh, malupiton. Jackpot kayo ngayon kahit may bagyo, pumasok kayo.
Yes, boss.
Double kill. Double kill. <laughs> Double kill. On. Kahit may bagyo, dami rin pumasok. Hindi double pay, double kill. <laughs> Ewan ko lang kung may O T ngayon. <laughs> Kung may O T ngayon. Pero pumasok pa rin ha, dahil kasi may schedule kami. Hindi pwedeng masira yung mga ano, yung mga nagtitiwala sa amin. Hindi man, mababait mga forma namin dito. Kaya ano. Ano, puputulin natin yung video na to. Shout out sa lahat ng mga matitibay pumasok. Ayun, no? Hanggang ngayon, umuulan pa rin, no? No? Kaya, dito na lang. Mag-ingat kayo sa mga biyahe. God bless you. Stay safe.
Ang galing mo, Andoy! Ang galing! <laughs>